Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto na nga ang uh, kinatatakutan ng lahat, ang uh, pagbawi nitong si Olga kay Tanggol sa loob ng correctional. At dito nga ay tinawagan na nitong si Olga si uh, Warden upang uh, sabihin sa kanya at warningan siya na kailangan niya na ngayong gabi ito ngang si Tanggol. At ano kaya ang gagawin ngayon nitong si Warden sa tawag nito ngang si uh, Olga na kailangan na kailangan niya nang makuha si Tanggol ngayong gabi. At ano rin kaya ang gagawin dito ngayon ni uh, Chief Espinas dahil nga isa na sa pinagkakatiwalaan niya itong si Tanggol. Makuha kaya nitong si uh, Olga si Tanggol kaya Chief Espinas? Ano kaya ang gagawin ni Chief Espinas? Baka sila ay uh, magbakbakan or dito nga malalaman kung sino ang uh, matibay sa kanilang dalawa, na kahit sabihin pang uh, mayaman or isang uh, malaking sindikato ang hinahawakan nitong si Olga ay hindi siya uubra sa tapang uh, nitong si Chief Espinas. At wala pa rin naman itong si Tanggol doon nga sa loob ng correctional dahil nga lumayo silang dalawa ni Bubbles para magpalamig muna dahil sa mga pulis ay napakainit nilang dalawa. At dito nga ay uh, naunawaan na nitong si Bubbles kung bakit napakalalim daw nitong si, nitong si Tanggol dahil nga sa dami ng kanyang mga pinagdaanan sa buhay at hirap, katulad nga ng nangyari sa kanya sa minamahal niyang si Mokang na inagaw ng isang mayamang lalaki na walang kaalam-alam si Tanggol na ito pala ang kanyang tunay na ama na walang iba kung hindi si Ramon Montenegro. At dito naman nga ay uh, nakita ng uh, nanay nito ngang si Marites, si Aling Tinding, itong si Rigor, na meron nga siyang babae at meron siyang ka-holding hands habang kumakain sila sa loob nga ng restaurant. At kitang-kita nilang dalawa ni Noy kung ano ang ginagawa doon nitong si Rigor at si Lena. At nagdala nga ito ng pagkain sa kanilang tahanan. Sinabi nga dito ni Aling Tinding na huwag na huwag niyang ihahain ang pagkain na tira-tira lamang ng, uh, ni Rigor at ng kanyang kabit. At dito naman ay nagalit si Rigor. Siyempre, sino ba naman ang uh, Magnanakaw na aamin na siya ang nagnakaw katulad ng ginawa ngayon ni Rigor na meron siyang babae. Pagtatakpan niya talaga yon dahil nga mabubuking siya ni Marites na meron siyang ginagawang anomalya sa kanilang dalawa at siya nga ay tunay na nagtataksil. Hintayin mo lang, Rigor, ang tamang oras na mabubuking ka ni Marites at tignan mo kung ano ang gagawin niya sa'yo dahil ikaw mismo ang sumira ng inyong pamilya, hindi si Marites, dahil minsan man siyang nagkamali pero hindi niya yun sinasadya. Eh ikaw ang ginawa mo ngayon ay talagang sinadya mong mahalin ang iyong kabit ngayon na si Lena. Ano kaya ang gagawin ngayon ni Tanggol? Makuha kaya si Tanggol ni Olga at ma dala sa kung saan pa man at mapatay kaya ni Olga itong uh, si Tanggol dahil yun nga ang nais at minimithi talaga ni Olga ang kitilin ang buhay ni Tanggol. Hintayin mo, Olga, baka ikaw ang makitil ang buhay once na makalabas lang si Tanggol. Hinding hindi kanya uurungan dahil darating ang panahon na mabubuking ka at malalaman ni Ramon ang katotohanan na iyang si Tanggol ang kanyang nag-iisang anak at tagapagmana ng mga Montenegro. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa kategorya ang pambansang teleserye F P J, Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!